Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Good news tayo sa ating S B nineteen. Ang buong kanta, ang halos buong kanta ng S B nineteen sa pagtatag ay umaarangkada at nasa top ng Twitter Philippines. Kaya naman, congratulations! Una ay ginto muna. Ginto song muna ang nasa top. Habang tumatagal, pumapasok na lahat ng mga songs ng S B nineteen sa kanilang pagtatag album sa Twitter Philippines. Kaya naman, congratulations S B nineteen! At, uh, kahit matagal na na-release ang kantang, ang album na pagtatag, ay nangunguna pa rin ito sa buong Twitter Philippines. Kaya naman, again, congratulations!